Opisyal kong binubuksan ang pintuan ng bawat kabarangay natin para sa bago kong panukala.
Huh?
Ay,
Uy!
Sinong bakla?
bago, bago.
Hindi, ikaw yun.
Ano nga yung bago?
Guys, bago.
Ay, ikaw yun. Hindi, panukala.
Bago, bago, bago.
May
Eh.
Kanina pa namin naabangan yan eh.
bago?
Bago panukala. Ano yan?
Iyan po, boss. Ito po yung panukala na ito ay mayroong kinalaman sa ating mga, para sa ating mga constituents
Constituents? Uh-huh.
Mm-hmm.
na may itinatagong galing sa pag-acting.
Wow!
Ah.
Oh.
Ha?
Yung mga talent nyo sa pag-acting, huwag nyong itago yan.
Aha.
Tinatago, ah.
Nakita niyo yung mga singing queen natin.
Mm.
Oo.
Inilabas yung acting nila.
Yan.
Oh.
Oh.
Walang kwenta, di ba?
Meron.
Meron,
Meron.
Grabe siya meron.
meron.
Trending
Meron, meron.
Uy,
nga eh.
Meron, meron.
ang dami na kumukonta kay Ann.
Magagaling. Eh, magagaling.
Hindi.
Oo, di ba?
Correct. At ito na rin ang pagkakataon para kayo ay madiskubre.
Ma-discover.
Yes.
Baka may big break.
Baka merong big break na makarating sa inyo.
Mm-hmm.
Dito yan sa Barangay Cinema
Cinema.
Oh.
featuring Dear
Dear Eat
Wow!
Eat Bulaga.
Bulaga.
Aba.
Wow.
Iyo.
Barangay
Taray, may picture
Ganda yan.
Cinema.
taking.
Hindi, featuring pamagat.
Featuring. Okay. Ba't may featuring?
Bakit?
Featuring kasi, ang mananalo rito, aabangan natin sa Sabado.
Oh.
Agad.
Agad, sa Sabado agad. At sila yung magsasadula doon sa Dear Eat Bulaga natin.
Sila yung mag-a-acting-acting doon.
Yes, yung sender natin, kung ano yung ano, story ng buhay nila, sila yung a-acting.
Story ng buhay, no? Aray, artista agad.
Magre-reenact, kumbaga.
Artista agad.
Yan na, yan na, dyan na. Diyan, diyan ko nakita yung ano ko, yung idol ko.
Yan na yun.
Diyan ko natutunan eh. Yung si Yaya Dub. Diyan, diyan ko nakita sa barangay yun.
Sa
Ay, oo.
Opo.
actingan din yun sa barangay.
Ang galing nun.
Bakit, Tito?
Correct.
Akala ko po kung ano yung sasabihin niyo.
At eh,
Natigilan ako nung narinig ko.
at eto na nga po, para masubukan natin, eto po ang eksena natin
Na-discover eh.
Eto na yung eksena
sa araw na to.
Tingin, patingin.
gagayahin nila. Okay. Gagawin nila.
Ang uh, system po ng eksena natin ay gipit na gipit ka at wala ka ng pambayad ng tuition fee mo.
Uh-huh.
Mm.
Yung anak mo, ha? May anak ka ba?
Wala. Oo, si Kira.
Oo nga.
<laughs>
Pero hindi siya.
True to life.
Di ba ako?
Walang pambayad ng tuition fee anak mo. Kaya mapipilitan ka lumapit sa kamag-anak mo, mayaman.
Mayaman, syempre, doon na lalapit.
Siyempre, sa kapalalapit, kaysa mangutang ka sa iba, doon na sa kamag-anak mo.
Mm. Sa kamag-anak. Na mayaman naman eh. Oo.
Mayaman naman. Maya, itsura pa lang, mayaman na.
Oo, syempre. Ito na mga gaganap. Itsura pa lang, kamag-anak na mayaman. Main Boleche.
Wow.
Mukha ka mayaman niya.
Mayaman, ha?
Ala!
Wow!
Oh?
Socialite! Aba?
Oh, di ba? Di ba?
Oo.
Ganda.
Pabeli na, oh.
<laughs> Ano ba?
Belia.
Aling Ising!
Na-stroke.
<laughs> Na-stroke agad.
Mayor, Mayor, may tanong,
Wala, wala pa nga inuutang, stroke agad.
may tanong, may tanong lang ako.
Bossing,
May, ano, ano bang hinahanap nating uh, artista? Ano bang hinahanap natin?
ang hinahanap po na, ang hinahanap po natin talaga, yung babae po ngayon nagaganap na bilang nanay.
Bilang nanay, tapos may anak.
Tapos may anak siya.
Aha.
Ba't naghahanap pa kayo? Ito na ako.
<laughs>
Manganganak ka pa lang.
Ah, sige, sige.
Okay.
Sorry, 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 <laughs> sorry.
O, sige.
At ang gaganap naman pong bilang anak.
Eto na, si Mister Cutie Grand Winner at gumanap bilang Kaloy sa E B Lendon Special na Selda ng kahapon. Trending din to, Lance Aceron.
Mm.
Yes.
Cutie nga.
Mm.
Oh, diba? Ayan yung anak na
Ala?
Layo ng tingin,
kailangan
Huli-huli.
no?
magbayad ng tuition.
Lulula si Raisa, ba't kinikilig? Batiin mo muna si Raisa, shout out mo.
Hello, Riza! <laughs> Kamusta ka na?
Lululululu.
Ala, namumula si Raizo. Ala, friend.
Huh?
Ay. Ay, ay. Eto na ang resulta ng sa, na yung uh, casting call.
Casting call. Uh-huh.
Nag-casting call na tayo.
Eto, gaganap na nanay. Si artista number one, Rowena.
Si Raisa.
Busing.
Ay, hindi.
Hindi, hindi.
<laughs>
Ah, di ba ikaw?
<laughs> Oh, may pagka-Raisa rin, bossing.
Ayan. Si
Ayan,
Pwede lang,
Raisa nga.
oh.
pwede lang.
Charap, charap, charap.
Ayan siya.
And artista number two, Daisy.
Si Daisy naman ang ating artistahin number two. Yan, oh. Ibalik mo ang...
Lunal ko!
Okay, so yun ang eksena. Ang anak nyo, si Dinner.
Anong dinner? Lunch, si lunch.
Ah, Lance, okay.
Lunch yan, lunch.
Mali.
Lunch and dinner.
Lunch muna bago
Unahin.
Unahin na natin si Rowena.
dinner.
Ready? Ready na kayo?
Ay, meron tayong location, of course.
Oh, may location siyempre. Oh, dito tayo. Set up tayo dito, ha?
Set up, set up.
Set.
Ba?
Dito, dito tayo mga artista ahead.
Okay, dito, ha?
Clear the set. Clear the set.
Magbaban tayo kasi may location.
Ayan, dito tayo, ha? Ayan. Ito yung ano, ha? Ito yung bahay.
Direct? Okay. Ito yung may...
Ito ba yung, ito ba yung ano kong bahay dito? Yung ocular natin?
Wow.
Ayan, ayan. Ito nga, ito nga.
Ah, so nakakulong siya.
Hindi.
Ano ba?
Inocular natin yung bahay, pero sa labas lang tayo, hindi tayo papasok.
<laughs>
Papasok. Gusto ko papasok.
Uutang lang, may kulungan.
Ayan. Dito po tayo. Ito po camera natin. Ah, kailangan di tayo sasapaw sa camera, ha? Okay, ready? Ready? Ate, huwag ka tatalikod dito, ha? Hanggang ganyan lang kurva mo, ha?
Oh, blocking ha.
Lapit ka ng konti, Lance.
Importante.
Dito. Ayan, ha? Ito. Ayan, yan, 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 yan. fifty fifty.
Direct.
Ah, direct pa rin nagkaganon?
Hawak tayo kamay.
Pwede, pwede. Tapos haharap ka.
Opo.
Okay, ha? Kakatok muna sa'yo, ha? Ang pagkatok sa noo, ha?
Ay, harap na lang.
Sa loob ka, sa loob ka. Yan.
Ayan, sa loob.
Asan yung padlock?
Huwag may padlock! Okay, ready, Rowena? Lance, ready na kayo?
Yes po.
Okay, ang anak ko'y gipit na gipit. Kami gipit para sa pantuition ng anak ko. Take one. Action!
Chang? Chang? Tang Doña Boleche?
Ano, ba't kayo kumakatok? May doorbell kami. Mayaman kami.
Pasensya na po kayo. Kasi po,
Huwag kayong kakatok. Pindutin niyo ito. Oh, oh, doorbell.
Et, ulit, ulit.
Tik, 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 tik. Oh, di ba? Ano yan? Bakit? Ano kailangan nyo?
pasensya na po kayo sa istorbo. Wala na po kasi kaming ibang malalapitan.
Mm.
Manghihiram po sana kami ng pera sa inyo para po sa tuition ng aking anak. Sa, sa kanya pong pag-aaral.
Ay, hindi na naman tayo eh. Manghihiram kayo. Pag manghihiram kayo, ang tawag niyo sa akin, Chang Donya.
Pasensya ka na po.
Tita Donya, pag manghihiram kayo. <laughs> Pero pag sinisingil ko na kayo, ang tawag niyo sa akin, Tita Donyo?
Pasungay na yun, ah.
Wala akong mapahiram sa inyo. Kagagaling ko lang ng Canada at ang dami ko ginastos. Bumili ako ng Bugatti.
Ha?
Yung mister ko, nag-request pa ng Ferrari. Yung helicopter ko, pinatint ko.
Pinatin?
Kaya wala akong pera ngayon.
Pa- Good morning ho, tita.
Good morning.
Pasensya na.
Tanghali na, good morning.
Ay, sorry. May araw pala. Good afternoon po, tita.
Ano yun?
Eh, pasensya na po sa abala. Eh, last day of exams ko na po kasi. Eh, wala pa po akong nababayad. Eh, graduating na rin po kasi ako dapat eh.
Ah.
And running for honors po ako.
Ano?
Kaya, running for honors po.
On, running for honors?
Running with honors po.
O tapos?
Eh, kaya nga po, desperada na po kami ni Mama. Kung may pera po kayo dyan.
Yan ang sinasabi ko.
Ayan na.
Mag-honor-honor ka tapos wala kang pang-tuition.
Pasensya na po kayo, Chang Doña Boleche. Kasi po sa lahat po ng kamag-anak nating malapit, kayo lang po ang mag- nakakaluwag-luwag.
Naman. Naman. Naman.
Pasensya na po kayo.
Pero katulad ng sin-
Kailangan, kailangan lang po namin ng pang, ng pang-tuition ng aking anak.
Ayan na.
Pero katulad nga ng sinasabi ko, wala akong papahiram sa inyo ng pera ngayon.
On.
Wala akong cash.
Nagmamakaawa po ako sa inyo, Doña
Oy.
Yan! Yan ang mabibigay ko sa inyo.
Boleche.
Awa!
Parang awa niyo na po. Pang-tuition lang po ng aking anak. Para po sa kanyang pag-aaral, para po maabot niya yung kanyang pangarap. Sige na po.
Hala.
Chang, maawa po kayo sa amin.
Yan na nga ang binibigay ko, awa.
Awa pa eh.
Nagmamakaawa po ako, Chang.
Ay, ay, ay!
Para po sa pag-aaral po ng aking anak.
Huwag kang lumuhod.
Para po maabot niya yung kanyang pangarap.
Iiwan daw yung anak sa'yo.
Sige na po, tita.
Pasensya na po.
Hindi mo kailangan lumuhod.
Para po sa pag-aaral ng aking anak.
Sige na po, tita.
Ang ganda ni tita, no?
Maawa po kami.
Naiiyak po ba kayo? May pang-tuition na po ba ako?
Hindi, wala akong maibibigay. Teary-eyed lang ako kasi puyat ako.
As always. Maintain.
Ikaw ba galing ka sa snow tapos ngayon electric araw? Sino hindi maiiyak dyan?
And...
Okay ba, Direk?
Ganda, ganda. Ganda, ganda.
Umiyak ba? Umiyak?
Thank you, Rowena. Okay, Sa, ah, sa talent.
Umiyak ba si nanay?
Eh, si nanay eh. Naiyak eh.
Si, si Lance
Umiyak ba?
Ah, eto, eto, eto.
ang naiyak eh.
Halika dito.
Okay, okay, okay. Pwede, pwede.
Oo. Sila sumaakit.
Naawa ako, lumuhod si mama eh.
Next, next.
Ayan, yan. Ganyan lang po ang blocking. Huwag kayo tatalikod. Ha?
Nay, nanay kita, di kita jowa.
Ayan.
Uy.
Okay, ready?
Nanay mo yan.
Okay, ready? Right. Camera. Action!
Huwag kang mag-alala, anak. Gagawa ako ng paraan para magkaroon ka ng pan-tuition fee.
Ay.
Lalapit tayo dito.
Thank you po, ma. Ma, nakakahiya.
Tao po! Tao po!
Ano yan? Ano yan?
Pasensya na po kayo sa istorbo. Chang, Doña Buleche.
Ay, wala, hindi Okay na po, okay na po.
Ay, ay, ay.
Pasensya na po kayo. Wala na po akong ibang malapitan. Kayo na lamang po ang alam ko na
Hindi kayo pumunta kay Oka.
<laughs> Malapitan.
Uy.
Uy, mayor dito yun.
Ano yan?
Baka paalisin tayo dito.
Eh, malapitan family.
Malapitan. Ay!
Pero sa Tarosa.
Meron kami rito Malapitan family.
Alam ko po kayo'y may pusong mabuti rin. Huwag niyo pong hayaan na ang aking anak ay hindi makagraduate. Napakasakit po sa isang ina
Uy.
Na.
na hindi maka- makita gumragraduate ang kanyang anak.
Ay,
Ang nais ko lamang po ay makapagtapos siya ng pag-aaral. Maawa na po kayo, Chang!
Ma,
Nagmamakaawa po ako sa inyo, Chang!
Huwag wag wag kang luluhod. Nagmumukha akong poon.
Ma.
Nagmamakaawa po ako sa inyo. Kayo na lang po ang pag-asa ko. Sa buong kamag-anak po, kayo lang po ang nakakaangat. Kayo lang po at wala nang iba.
Ay.
Sana po mapagbigyan niyo po kami.
Tita,
Huwag niyo po tiisin ang inyong pamangkin.
tita, salita na po ako ah.
Bigyan mo ng awa. Bigyan mo ng awa.
Ay, nay, nay pala kita. Good afternoon po.
Nalito.
Tita, Eh, last day of exams ko na po kasi today. Wala.
Ano?
Last day of exams ko na po. Last exam. Eh, wala pa rin po kami pambayad. Ito na po.
Bakit ayaw mo mag-promissory note?
<laughs>
Bawal daw po eh, kasi last warning na daw po. Eh, graduating din po dapat ako. And running with honors po ako. Kaya desperado na po kami ni Mama.
Wala-wala akong may pahihiram sa inyo. Kung hindi ka makagraduate, hindi mag-repeat ka.
Maawa na.
Sama.
Maawa na po kayo, Chambolese. Maawa na po kayo sa amin. Parang awa niyo na po, Chang. Chang, maawa na po kayo.
Ay.
Ah, umiiyak na po kayo.
Maawa na po kayo, Chang. Tanging kayo lang po
Huwag kang lumuhod.
Kayo, ma. Na,
ang aming pag-asa, Chang.
Naaawa na rin ako sa'yo. Pero, para sabihin ko sa'yo, narating ko to, ang yaman na to. Dahil naghirap din ako. Nagpastol ako ng camel sa disyerto. Wow. Para magkapera. Nagtanim ako ng cactus sa gitna ng disyerto. Para may kainin ng pamilya ko.
ma, eh, tita, ba't po kayo naiyak? May pantuition na po ba ako? Nauna po ba kayo sa amin?
Hindi ako naiiyak dyan dahil may pang-tuition ka na. Naiiyak ako dahil si Paolo nag-iwan ng sibuyas sa harap ko.
Ay!
Tumigil kayo!
Eka!
Taray!
Ganda, ganda, ganda. Ang ganda.
Yeah.
Thank you. Thank you, Liza.
Tapos na yung therapy. <laughs> Max.
Aba, naiyak din siya, oh.
Oo nga.
Ayan po ang ating dalawang contestant. Dito tayo po. Makikita po natin kung sinong nanalo sa kanila sa pamamagitan ng malakas na palakpakan ng mga ating constituent.
Constituent sa barangay, umpisa natin.
Dito po. Ayan, umpisahan po natin dito. Dito kayo, ate. Dito si number two. Dito ka, ate. Yan. Palakpakan po, walang sigawan. Palakpakan lang. Subukan natin dito kay Rowena, number one.
Artisahin number one. Woo! Okay, seventeen.
Ang galing na bilang.
Bilang mo?
At kay Daisy.
Ay, oh, forty-eight.
one hundred twelve. Grabe, Mayor, ha?
Ang dami, forty.
Mm-mm.
So, ang ating winner po ngayon, walang iba, ang ating artista na sa, na si Daisy.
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 Mas marami sa palakpakan.
Congratulations.
Yung mga tao may hawak pang payo, pero nakakapalakpak.
Eto, Daisy, meron kang three thousand at si Rowena naman, meron kang one thousand pesos.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, T V five.
May pambayad na ako ng kuryente.
Bulaga.
Eto na.
May pambayad na ng kuryente, may tropika, at meron,
Sas.
Taray!
meron ka pa ring S A S.
Aray.
Ang galing ito, galing.
Antaray!
Ang galing ito.
Thank you po, Eat Bulaga.
Salamat din kay, kay Lance.
Lance, thank you. Lance, thank you.
Thank you.
Thank you po.
Abangan namin yan ha, sa Sabado.
Ayan, naabangan ka namin.